Gilas Pilipinas Women's Team nasubukan ng kakayahan sa Taiwan. Pagsasama-sama ng mga top Gilas prospect nagbunga ng hindi maganda. At final line-up para sa two thousand twenty-five FIBA Women's Asia Cup sa Division A ating kilalanin. Lahat ng yan ay ating talakayin pagkatapos mong pindutin ang like, ang follow at ang subscribe button. Pasok! Sa katatapos lang na two thousand twenty-five William Jones Cup na ginanap sa Taiwan, muling nasubukan ng kakayahan ng ating Gilas Women's Seniors Team kung saan nga sa tournament na ito nakuha lamang ng ating kupunan ang panglimang pwesto out of six teams na kabilang sa torneo. Oo mga boss, naging kulilat at puro tambak ang inabot ng ating kupunan sa nangyaring paligsahan. Una nilang nakalaban ang host country na Chinese Taipei at pinahirapan ng husto ang ating kupunan. Nagtapos ang laro sa score na eighty-five to fifty-nine. Bumawi ang mga ito sa second game at tinambakan din ang kupunan ng Thailand para maging one one win-loss record sa standing. Sa pangatlo, pang-apat at panglimang laban ng Gilas ay puro tambak na ang inabot ng mga ito sa kamay ng malakas na kupunan ng South Korea at maging sa dalawang collegiate team na Japan at host country na Taiwan. Nagtapos ang tournament na may one four win-loss record ang ating kupunan.
Naging masalimuot ang pagtatapos ng kampanya ng Gilas Pilipinas Women's Basketball Team sa twenty twenty-five William Jones Cup. Kasunod
Isa sa mga dahilan kung bakit nahirapan ng husto at tinambakan lamang ng kahit collegiate teams ang ating kupunan ay dahil sa halos puro guards ang ipinadala na kabilang sa naturang lineup. Kulang tayo sa rebound at walang kapalitan si Jack Animam sa ilalim. Ang pagsasama-sama ng mga Gilas top prospects tulad ni na Vanessa De Jesus, Naomi Panganiban, Ella Fajardo at Sumayah Sugapong ay matagal nang hinihiling ng marami sa ating mga Gilas fans. At ang resulta ng naging laban nila sa naturang tournament kung saan nga ay naging kulilat ang ating kupunan, hindi yun nangangahulugan na ang pagsasama-sama nila ay nagdudulot ng hindi maganda.
Hindi lang talaga kumpleto ang line-up sa tournament na iyon. Samantala, final line-up para naman sa two thousand twenty-five FIBA Women's Asia Cup na gaganapin sa Shenzhen, China na kumpleto na. Apat lamang na player ang nadagdag mula sa line-up na galing sa William Jones Cup. Ito'y kinabibilangan ni Kacey Delarosa na ilang beses na rin napasama at nirepresenta ang ating bansa sa iba't ibang tournament. Si De La Rosa ay may tangkad na six flat, twenty-one years old at magiging kapalitan ni Jack Animam sa center position. Pangalawa ang nagbabalik na si Angel Surada. May tangkad na five nine, twenty-four years old at naglalaro sa forward position. Pangatlo ay si Kent Pastrana, isang baguhan sa kupunan, may tangkad na five seven, twenty-four years old at naglalaro din sa forward position. Pang-apat ay si Cielo Pagdulagan. Si Pagdulagan ay ilang beses na rin napasama sa ating national team. Siya ay may tangkad na five seven, twenty years old at naglalaro sa guard position. Panglimang player na kabilang sa kupunan para sa FIBA Asia Cup mula sa William Jones Cup ay si Jack Animam, isa sa mga veterano at main player ng ating national team. Siya ay may tangkad na six five, twenty-six years old at naglalaro sa center position. Pang-anim ay si Louna Ozar, isa sa mga player ng Gilas na hindi lumiliban saan mang tournament. Siya ay may tangkad na five eight, twenty-one years old at naglalaro sa forward position. Pangpito ay si Ibeth Villanueva, isa din sa mga baguhan sa ating national team. Siya ay may tangkad na five seven, twenty-four years old at naglalaro sa forward position. Pangwalo ay si Khate Castillo, isa din sa mga veterano sa Gilas Pilipinas team. Siya ay may tangkad na five four, twenty-eight years old at naglalaro sa shooting guard position. Pangsyam ay si Ella Fajardo, kabilang din sa mga veterano sa kupunan. Siya ay may tangkad na five five, twenty-two years old at naglalaro sa guard position. Pangsampo ay si Naomi Panganiban, isa sa pinakabata sa ating kupunan. Siya ay may tangkad na five seven, nineteen years old at naglalaro sa guard position. Panglabing isa ay ang ating naturalized player na si Vanessa De Jesus. Siya ay may tangkad na five eight, twenty-three years old at naglalaro sa point guard position. Panglabing dalawa at ang panghuli ay ang isa sa maituturing na rookie sa ating seniors team na si Sumayah Sugapong. Siya ay may tangkad na five eight, nineteen years old at naglalaro sa guard position.
Ang two thousand twenty-five FIBA Women's Asia Cup sa Division A ay magaganap ngayong darating na July thirteen hanggang July twenty mga boss. Napakalapit na, kaabang-abang to. Ang ating kupunan ay napabilang sa Group B kasama ng mga powerhouse team na Australia at Japan at ng Lebanon. Una nilang makakalaban ang FIBA World Rank number two na Australia sa July thirteen alas kwatro trenta ng hapon. Kinabukasan, July fourteen ay World Rank number nine naman na Japan sa alas siyete trenta ng gabi. At Team Lebanon naman na rank fifty-four sa July sixteen alauna trenta ng hapon. Hangad ng ating kupunan na manatili sa Division A at mag-top seven sa tournament para makakuha ng slot sa darating na two thousand twenty-six FIBA Women's World Cup Qualifying Tournament sa Germany. Ang malaking tanong ngayon ay kakayanin kaya ng ating Gilas Pilipinas team ang mga malalakas na kupunang kinabibilangan at mag-top seven pagkatapos ng tournament?